Good morning, guys! Once again, I'm Cherry, your friendly friend and your friendly neighborhood. <clears throat> Good morning, everyone. Time check is almost mag twelve na ng, ano, ng tanghali. Uh, eleven forty to be exact. Diba? <clears throat> May ulan dito ngayon, guys. Ayan, malakas ang ulan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ay, hindi naman siya kalakasan. Ayan. May ulan ngayon. Maulan ngayon. Ngayon dito. Pero kagabi, walang ulan, pero sobrang lakas ng hangin. Yung tipong nililipad yung mga kagamitan namin sa labas. Kaya pagising namin, kaya pagising ko kaninang umaga, nakakalat yung mga gamit namin. Tapos kanina lang mga four yata o five, nag-start umulan. Sana ano, huwag masyadong lumakas yung ulan. Okay lang yung ganito. Pero kagabi nakakatakot yung hangin. Lalo talaga siya malakas, parang ituloy pa rin yung bubong namin. <laughs> Buti na lang matibay. <laughs> Walang pasok today. Kahapon din. Yung isang araw, wala nang pasok. Postpone ng mga ang United Nations ng mga bata. Pero siguro naman, ipoproceed nila yung pag wala nang bagyo. Pag okay na yung klase. Ang hirap lumabas. Lalo na sa amin kasi malayo yung palengke sa amin. Ngayon, dahil wala kaming stock na pagkain, may mga delata naman kami dito, kaya delata muna ang peg. Nagluto ako kagabi ng pansit, yun yung kinain namin ni Jackie. Eh, may natira. Kaya ito yung almusal ko ngayon. <laughs> Almusal ko, <laughs> alas onse. Nagising ako ng alas nuwebe. Kasi hindi ko maintindihan kagabi. Ano, hindi rin ako makatulog. Alas, alas dos na ng madaling araw, gising pa ako. Ikot-ikot ako sa higaan, hindi ako makatulog. Kaya yun, tang tinanghali ako ng gising. Kaya yun. <laughs> Ingat po tayong lahat, guys. Lalo na sa mga taga Bicol dyan, sana okay na kayo. Ingat po tayong lahat kasi parang malakas talaga itong bagyong itong Christina. Yung Christina pa rin ba to?
Kaya, mm. Ang daming binaha. Ang daming may mga lugar na nalag-, nag-landslide kaya nakaka, nakakaano, nakakahabag naman yung mga taong tinamaan ng bagyo talaga. Sana yung government natin ano no, ah, makapag bigay kaagad sila ng tulong para kasi kailangan din naman ng mga kababayan natin yun. Sana makapagbigay kaagad sila ng tulong kasi tayo namang mga ordinaryong Pilipino, kahit gusto natin minsan tumulong, hindi naman natin, wala tayong kakayanan, di ba? So, mas sila yung mas, mas may kakayanan na makatulong, kaya sana
Got this
nandyan kaagad sila para mag-rescue dun sa mga kababayan natin na ano,
Guess I'm on
naapektuhan ng bagyo. So, that's all guys. So, good morning ulit. <clears throat> Update lang ako. <clears throat> Nag-update lang ako sa sitwasyon namin dito sa Cavite.
Guess I'm
Once again guys, good morning po sa ating lahat and sana ano, stay safe tayong lahat. Bye-bye guys. Thank you all for watching, for always watching. Thank you all guys. Love you all.